Yo, what's up mga idol? Ngayong araw na ito mga idol ay naglalaba tayo mga idol. Kasi wala na tayong masuot. Umulan pa kahapon ng hapon, kaya di ako nakapaglaba. Ngayon ako ng ngayong araw na to ay naglalabat ako. Yun, malapit na matapos. Yun, labahin natin na mga idol. Nakasalang sa washing. Ito pang last na to mga idol, salang. Kanina yung unang salang ay nasampay ko na. Yan. Kunti na lang to mga idol. Dahil nagbabanlaw na tayo. Going to Downy na. Yan, matapos na to. At maisampay na natin. Mga idol, maraming, maraming salamat sa panonood sa video ko. Sana masuport, masuportahan niyo pa rin ako. Salamat.